Iniisip niyo pa ho ba yung mga nakaraan kaya po kayo medyo naguguluhan sa buhay?
Mm.
Mm.
Nag-suicide na nga po ako dati. Nag-inom ako ng ano, Muriatic.
Muriatic? Ano ba yung nasa isip mo? Bakit ininom mo yung muriatic acid?
Ayun, gusto ko nang mamatay. Lagi ko kasing iniisip yung ano, yung walang pag-asa.
Ah. Pagkakausap mo si God, ano yung sinasabi mo sa Kanya?
Minsan, di na ako nananalangin. Matagal na akong di nananalangin.
Ah, bakit?
Hmm, ko, hindi ko alam.
Ah.
Iniisip ko kasi hindi na ako tatanggapin ng Diyos.
So, papunta ho tayo ngayon sa ating ah, pangatlong misyon pala, no, Kuya Bin? At uh, kukumustahin ho natin ang isa po nating kababayan. So, kasama po natin ngayon si Nanay.
Marina Evangelista.
Apo, ilan taon na po?
sixty-five.
sixty-five. Tapos po, ang katabi po nyo?
May ano Evangelista.
Ah, ilan taon na po?
thirty-three.
thirty-three.
Ito panganay.
Apo. Tapos so si Kuya.
twenty-nine na siya.
Apo, anong pangalan po ni Kuya?
And Elmer.
Bali, Nay, kumusta po sila? Ano pong kondisyon po nila ngayon?
Nanghihingi na nga ako ng tulong kasi ito, labing isang taon nang may sakit to.
Hmm.
Depression. Eh, ito, noon lang twenty eighteen man, parang pareho sila, depression din.
Hmm. Apo. Sino po naunang na
Ito po, labing isang taon na po ito eh.
eleven years na pong, apo.
Never po. Eh, ayaw niya magsabi sa akin kung ano, pinag-anuhan ng sakit niya.
Hmm.
Pero agad ko naman siyang nung naramdaman, pinagamot ko na siya agad. Hindi siya nawawala ng gamot. Eh, kaya lang ngayon, medyo mahirap po ang buhay. Kaya nanghingi ako ng tulong talaga.
Apo.
Eh, biyuda pa nga ako. Mahirap para sa akin.
Ilan taon na po kayong biyuda, Nay?
Sampu.
ten years, opo.
Ten years.
Bali po, ano po yung kinabubuhay niyo po ngayon?
Magtanim sa bukid, magdamo ng bukid, maghulip sa bukid.
Hmm.
Yun lang po ang kakayanan ko.
Ah. Mabalik po ako sa dalawa, kay ate. Ate, okay lang ba ang pakiramdam mo ngayon? Hmm, opo.
Dan tao.
Ah.
Ganun
Okay lang yan.
Opo. Ano po bang ano?
Kasama sa misyon yan eh.
Oo.
Mm-mm.
Ano ba yung nararamdaman mo ngayon, ate? Oh, um, hmm.
Sabihin mo yan.
Nanlalata.
Nalalata. Okay.
Tapos minsan ayokong makita ng tao.
Ayaw mo makakita ng tao. Bakit naman? Ayaw mo bang makita yung mga ganitong kagwapuhan? O?
Ire-recto ka pa namin doon sa isang binata
<laughs> Na gano'n eh, no?
Akala nga eh, mediko kayo, kaya ayaw niyong gumalaw.
Ah. Pwede ho bang malaman kung ano po yung ikina-depress niyo po?
Yun, yung pagkamatay ng tatay ko ininda ko siya.
Ah.
Pagkatapos nun 'di na nangamuhan ako.
Hmm.
Sa ba sa Baliwag nag-umpisa yun, eh. Nung nagtrabaho po kasi ako sa Baliwag, na ano ko na yung napagod, napuyat.
Hmm.
Minsan hindi hindi ko na makuhang kumain.
Kumain.
Ah.
Kung nanga nangamuhan pa ako no'n, 'di 'pag maglalaba kami bibiyahe pa kami sa Malolos.
Hmm.
Pagkatapos babalik uli ng Baliwag, minsan inaabot kami ng one ala una ng madaling araw.
Ay.
Ah, mm.
Yun.
So ilang taon yun? Ilang taon po yung ganong trabaho po niyo?
Hindi naman nagtagal kasi ano, eh, nahirapan na kasi ako dun.
Ah.
Nararamdaman na may sakit na siya.
Mm.
Hindi lang ako nagsasalita.
Totally pinagamot ko na siya.
Iniisip niyo pa ho ba yung mga nakaraan kaya po kayo medyo naguguluhan sa buhay?
Mm, nag-suicide na nga po ako dati.
Mm. Ah.
Nag-inom ako ng ano, Muriatic.
Muriatic. Ano ba yung nasa isip mo, bakit ininom mo yung muriatic acid?
Ayun, gusto ko nang mamatay.
Bakit pumasok sa isip mo na gusto mong magpakamatay?
Lagi ko kasing iniisip yung ano, yung walang pag-asa.
Ah. Pagka kausap mo si God, ano yung sinasabi mo sa kanya?
Minsan hindi na ako nananalangin, matagal na akong 'di nananalangin.
Ah, bakit?
Ewan ko, hindi ko alam.
Ah.
Iniisip ko kasi hindi na ako tatanggapin ng Diyos.
Lahat tayo kaya
Kasi nakagawa ako ng kasalanan sa kanya.
Lahat ng pagkakamali natin, lahat ng pagkukulang natin, napapatawad tayo ng ating Diyos. Ganon tayo kamahal ng ating Diyos. Basta humingi tayo ng tawad sa Kanya, ipinasa Diyos natin lahat ng mga ating problema, gagaan yung ating pakiramdam, no? Kay nanay, baka may gusto kang sabihin kay nanay?
Na
Wala. Pero gaano mo kamahal si nanay?
<chuckles>
Ano sabi
Parang, ah, parang pero may question mark?
Mahal ko naman yun.
<laughs> Kung ire-rate ko, one to one hundred, gaano mo kamahal si nanay?
Siguro hindi hundred percent.
Hmm. Ibig sabihin meron kang sama ng loob.
Magsalita ka na.
Hmm.
Yun.
Oo naman, open talk tayo.
Wala. Wala lang.
Yung totoo.
Ah, open mo lang ate.
Siyempre ang tao nagkakamali, eh, 'di ba?
Maganda kasi yun na i-open mo siya. Baka po ti- tinataasan niyo ng kilay, ha?
Merong oras pong gano'n me pagka yung pagod ako, tapos yung pakakainin mo siya ayaw kakain.
Hmm.
Minsan naiinis ako, kasi siyempre pagod ako, eh.
Opo.
Hindi mo na malaman kung saan mo kukuhanin ng pang pangangailangan nila.
Oo. Nay, opo. Alam ko pong napakahirap ng buhay ngayon.
Mahirap po talaga.
Pero sana po, huwag po kayong magalit. Alam po natin na depressed po si ate.
Doktor man po gano'n din ang sinasabi, kung ang puso ko daw, eh, ganito, gano'n daw kalaki gagawin ko sa kanya.
Hmm. Oh, 'di ba po?
At yung pang-unawa ko ay lalawakan ko. Pero totoo po yun minsan hum na nahuhulagpos din po, napapagalitan ko kung minsan.
Hmm. Hmm. Kailangan ho nating
Hmm, hindi ho siguro talaga mawala yun.
Ah, kaya
Pero ako'y awang-awa sa kanya kasi paano kung ako'y mawala na, paano na siya, eh, wala parang wala siyang pangarap sa buhay niya.
Hmm.
Eh, sixty-five na ako, eh.
Ah.
Eh, kailan lang namatay yung kapatid ko sixty-seven, puro kami high blood.
Opo. Opo, nanay.
Ako'y awang-awa sa kanya, yung awa ko sa kanya kung minsan nagagalit talaga ako sa kanya, inaamin ko't masama naman nagsisinungaling, eh.
Opo, naintindihan ko po.
Mm.
Sa hirap po ng buhay kaya ho tayo madaling uminit yung ulo, pero Opo.
Ng buhay. Oo, eh, yung high blood madali talagang mainis.
Opo.
Pero pagkaraan no'n pinagsisisihan ko, nanghingi ako ng tawad sa Diyos at alam niyo naman yung nasa puso ko kung ano, gano'n.
Mm. Sabi nga ay, ah, gagawin ho natin lahat para po sa ating anak.
Ay, totoo naman po yun.
Mm, kung pwede naman pong 'wag na lang bigkasin ang makakasama sa damdamin po ng isang tao, lalo na yung anak natin ay 'wag na lang hong bigkasin.
Kaya lang kung minsan
Pero alam ko naman po ay ginagawa niyo po lahat.
Oo, nagawa naman.
Pero sa kalagayan po ni Ate Mean, kailangan po niya ng matinding pang-unawa.
Sabi ko nga sa doktor na tumitingin sa kanya, "Dok, hanggang kailan ba tayo magagamutan? Hirap na ako kasi wala naman naghahanap buhay."
Ah.
No'n ho kasi dalawang klase gamot niya.
Hmm.
Eh, inalis na niya yung sa isip, ah, tinira niya pampatulog.
Hmm.
Nag-pandemic hindi ko na siya napa-check-up talagang mahirap ngayon, eh.
Opo. Pero magkano po yung talagang monthly maintenance po niya?
Ay, nung kasama yung sa isip niya, mga ano siguro yun, eh, isang eighty-three at saka isang fifty-three.
Hmm.
Eh, araw-araw yun.
So, wa- ano po 'yan tuwing gabi po 'no?
Tuwing gabi ang inom.
Ah, ate, may gusto ka pong sabihin sa'kin? Wala na? Baka may gusto kang pabili sa'kin ate? May gusto ka bang pabili?
Naku, sabihin mo sinasabi mo kanina.
Hmm, ano yung gustong pabili ni ate?
Hindi na, hindi pabili.
Hmm.
Sige na, eh, pagkakataon na natin 'to anak, ito, eh
Hmm.
Nagsisisti kasi ako, sabi ko papariban yung buhok.
Nagsisisi.
Ah, gusto mong pa-rebond yung buhok.
Eh, kasi nga na na ano, na-allergy buhok niya noon na nasa T V yan noon, eh, na-allergy.
Oo. Oh, sige. Pa-rebond natin, gusto mo?
Nakulot.
Baka bawal lumabas, pwedeng-pwede akong magdala ng ano, mag-rebond sa'yo, gusto mo ba 'yon?
Oh, eh, yun ang sabi mo kanina.
Dala akong pang-rebond, gusto mo 'yon?
<chuckles> Siste nga niya kanina.
Ah, gusto mo 'yon ate?
Naku, kung pwede, ah.
O sige, yung mag oh, pwedeng-pwede siyempre gagawa ako ng paraan kahit na ano, madala ko lang dito yung magre-rebond sa'yo. Tapos ano pa ate?
Magkaibigan na tayo ngayon. Anong gustong pabiling pagkain bukas?
Huwag na po, nakakahiya.
Hindi, hindi nakakahiya. Ano bang gusto mo, mga fried chicken, gano'n?
Paborito ko nga po fried chicken.
Fried chicken, okey. Ilan ang bibilhin kong fried chicken, ate?
Yung sakto.
Sakto lang. Nahiya pa si ate. Gatas, ma meron ka bang gatas diyan?
Kaya lang hindi ko iniinom yung gatas eh.
Hmm, bakit?
Naduduwal po ako sa gatas eh. Pero pinapapak ko siya.
Ah. Ah, okey. Paano yung ano, yung fresh milk, pwede din? Okey, o sige. Si kuya, papaano mo siya kausapin si kuya, nakakausap mo siya?
Minsan nag-aaway kaming dalawa.
Ah.
May time po kasi na ayoko ng maingay. Pag magkapatugtog siya, sinisigawan ko siya na huwag siya magpatugtog.
Okey. Kuya Elmer, okey ka lang ba? Hmm. Kay Kuya Elmer, ah, ngayon ikaw na lang tatanungin ko hindi na si nanay. Ano pong ano ni Kuya Elmer, ano po yung karamdaman po niya?
Na andun siya na depress.
Depressed din.
Hindi niya nakayanan yung ano, yung puyat.
Yung puyat, okey. So anong dapat gawin natin pagka yung kunwari nade-depress ate, kunwari ikaw, pa ano yung ginagawa mo para maiwasan mo na mag-isip, hindi makatulog, ano yung ginagawa mo?
Nagkukulong lang ako sa kwarto.
Hmm, pero bago ko ah.
Tapos ayokong lumabas. Ayokong makita ng tao. Kasi iniisip ko eh, pinag-uusapan na.
Mahal ka namin lahat, tsaka wag mong isipin yun, 'no? Mahal tayo lahat ng ating Diyos. Wag na lang natin isipin kung ano yung iniisip ng iba, 'no? Okey, importante mahal natin yung pamilya natin.
Tapos minsan pag wala ako sa mood, di, maghapon di ako kumakain.
Hmm. Ah.
Tapos pag sa hapon, inumin ko na pigamot ko kahit di ako kumakain.
Kaso bawal yun, dapat kumain muna. Okey ba yun? Okey. So, basta kaibigan na tayo ngayon, 'no? Okey ba 'yan?
Hmm.
Okey. Pwede bang shake hands tayo, ate?
Hmm.
Oh. Hmm, okey lang. At saka kaya kami nandito dahil gusto po naming mag-abot ng pagmamahal sa inyo, 'no? Gusto po naming makatulong at, ah, gusto namin mawala lahat ng nasa isip mo, 'no? At, ah, ipasa Diyos natin lahat ang anumang, ah, gumugulo sa ating isip, sa ating puso. Basta isipin mo lang, mahal na mahal ka ng pamilya mo, namin, at ang ating Diyos. No, ate? Maging masaya tayo, maging mapagpasalamat tayo sa mga paggising nating umaga ay, ah, humihinga pa rin tayo, no? Okey. Okey na po kami ni ate. So dadalhin ko yung, ah, magre-reband, tapos yung mga gusto niyang gatas, at saka yung pwede nating bilhin para ano, no, makakain ng masasarap si ate. Mga prutas, gusto mo yan?
Pwede rin po.
Ayun, gusto pala ng prutas. Okey. Okey. Ano naman po yung kay Kuya Elmer? Kailan po nagsimula yun sa kanya?
Siguro two thousand eighteen siguro.
two thousand eighteen, nagsimula po yung depression niya. Tas kay ate?
two thousand eleven.
two thousand eleven, okey. Sige po, pwede po bang explain sa akin o pakwento po sa atin, papaano po yung ano ni kuya? Paano ho siya, ano ho yung ginagawa po niya?
Salita ka. Oh, sabihin mo. Eh, ganyan ho yan, wala siyang kibo pa. Hmm. Nag-umpisa ho yan, yung manugang ko, pinasok ko sa manukan ng anak kong bunso na yon.
Hmm. Ah.
Eh, nandun sa ka-, anak, sa kapatid kong bunso sa babae. Eh, ngayon, kinuha niya para daw maano yung kita. Matulungan niya ako.
Hmm.
Eh, doon, ano lang naman ang kita, six thousand isang buwan.
Hmm.
Eh, pinasok niya doon. Siya naglakad ng mga papel.
Hmm.
Napasok naman. Eh, nakaapat na buwan lang siya doon. Napansin namin, umuwi siya dito. Ang daldal na niya. Tapos bawat bahay, mga may alagang baboy, pinupunta niya, bibili daw siya ng baboy at ihanda niya sa birthday niya.
Hmm.
Tapos pag nakakarinig siya ng malalakas na busina ng mga motor, minumura nito at hinahabol niya, nagagalit.
Hmm. Hmm.
Daldal ng daldal na walang katuturan.
Ah.
Lakad ng lakad, tas ayaw kumain. Eh, ba't baka ako nagkaganda rin anak ko na rin na iba?
Ah.
Eh, baka kako hindi na kaya yung puyat sa manukan. Kasi napupuyat dun eh.
Hmm. Kuya, bakit ka sumisigaw pagka nakakarinig ka ng motor, yung maingay na motor? Ba't mo sinisigawan sila?
Eh, alam daw niyang bawal yun. Sagot.
Hmm.
Nagagalit siya dun.
Okey. Ba't ka nagagalit? May galit ka ba? Kanino ka may galit, kuya?
Sa kasama ko sa building.
Hmm, bakit ano bang ginawa sa'yo?
Namumusit po eh.
Ah, ano bang ginawa sa'yo na i- ikinagalit mo, kuya? Gumawa ba ng masama sa'yo? Ginawan ka ba ng ma- ah, ano yung ginawang masama sa'yo, kuya? Ano ba, pinalo ka ba nila?
Hindi naman po.
Hmm, ano yung ginawa? Nagsalita ba sila ng masasakit na salita sa'yo?
Ano po?
Hmm. Masakit pa rin ba diyan? Dito, masakit pa rin? O sige, pwede bang malaman ano yung mga sinabi nila sa'yo? Hindi mo masasabi ngayon?
Hindi po.
Hmm. Gaano mo kamahal si nanay?
Ano, mahal na mahal ko po yan.
Hmm. Kuya Elmer, ano yung gustong sabihin sa akin? Wala. Hmm. Si kuya, ano pong grade natapos?
Naku, eh, naka-grade one lang, hindi pa natapos.
Grade one. Si ku-, si ate?
Eh, naka-high school naman yun.
Naka-high school na.
High school.
Kaya hindi mo maipapasok ng magandang trabaho.
Ah, nalungkot naman ako.
Malungkot talaga yung kasaysayan ko. Ay, kaming mag-asawa, kasi ang asawa ko masipag. Kaya ang kinamatay niya, tumor cancer.
Ah. Ah.
Kasi naman siya, mahilig sa alak. Pero kami, hindi niya kami pinabayaan. Nagtitiwala ko sa Panginoon na yun na lang talagang pinagtitiwala ko na siyang hindi niya ako pababayaan.
Hmm, tama po.
At dinadalangin ko sila na kahit manawari, magbago yung mga kaisipan nila kasi kung ako'y mawala, kung nga lang ka, kung may talagang ano na, Pag ako'y namatay, eh, kung pwede na, isama ko na sila sa, sa aking hukay.
Na Hmm. Hmm, wag naman Nay.
Oh, hindi, parang gano'n, isasama ko na sila.
Hmm.
Kasi kung yung ako'y buhay, hirap na hirap yung aking kalooban.
Hmm. Oo.
Eh, nung iiyakin ako, sabi nung mister ko nun, lakasan mo yung loob mo kasi kawawa ka pag ako'y namatay.
Hmm.
Eh, sa mga pagtulong ko kasi, hindi naman lagi ito matutulungan ka ng mga ano, paminsan-minsan, gano'n.
Oo. Opo, oo.
Dahil ito ho, kaya lang nagawa yan, namana nung mister ko yan, sabi ng mga hipag ko, sira na nga yung bahay ko nun eh.
Ay. Hmm.
Eh, gawin daw dalawang kwarto. Kaya marami pang kulang yan. Eh, malaking bagay. Kaya ako nakapagpagawa niyan. Pero yung mister ko napakasipag.
Opo, um Ah, Nay, kung meron po kayong aral na pwede niyong mai-share sa mga makakapanood po ng kwento ng buhay niyo, ano po yun?
Karpintero siya. Eh, huwag silang nawawalan ng pag-asa sa buhay. Huwag silang nakakalimot sa Panginoon. At huwag silang gagawa ng masama.
Hmm.
Kasi alam ko naman yung masama at mabuti. Kaya lang, tao lang tayo, nagkakamali.
Opo, si ate, ano po yung natutunan natin sa buhay?
Yun, kailangan pagka may problema, matuto tayong ilabas.
Oh, tama. Hmm.
Ako kasi hindi kasi ako nagbo-voice out eh.
Pwede nating ilabas sa ating Diyos yung mga problema natin, kausapin lang natin siya. Lahat po kaya yun mawawala. Sige po nanay, ganito po. Gusto ko po kaagad kong mabalikan si Ate Mean doon po sa ah, request po na pang-reband. Papariban natin yan, no? Tsaka yung gatas at tsaka prutas at tsaka fried chicken. Okay. So, ate, shake hands tayo. Basta, kaibigan na tayo ngayon. Kuya, shake hands din? Ayun. So, ganun din ha. Love na love ka namin. No? Okay? Importante naman po ay ah, mapapasaya natin si ate, no?
Ako, sana nga po at ako'y hirap na hirap na rin ang kalooban ko.
Ayan. Mm, at uh, manalig lang po at magtiwala ho tayo sa ating Diyos, ha?
Okay, ito yun.
Nanay, ate, kuya. Okay, so guys, no? Lahat po ng ating kaTechRam family, kaTechRam family sponsor, sa lahat po na nagmamahal at nagsusuporta po sa channel po natin. Maraming maraming salamat po. At uh, bahala na po ang ating Diyos na magbalik po lahat po ng iyong pong pagmamahal at suporta po sa channel po natin, no? Muli guys, pagpalain po tayo ng ating Diyos. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Maraming maraming salamat po.
Opo, welcome po.